Hello, what's up guys? Welcome and welcome back dito sa aking YouTube channel. So nandito ako ngayon sa Cagayan River. Yan guys. So makikita natin dito lang siya, pero malapit na dito sa mga kabahayan. So pag tignan natin dyan, yan na siya guys. Ito nakalaki ang Cagayan River. Umaapaw na siya guys, umaapaw na. So yan guys. Parang lumalaki pa siya guys, oh. Kasi kanina nandito lang. Nandito lang kanina itong tubig. Pero ngayon nandyan na siya. Kaya ibig sabihin malaki yung kanya. Lumaki pa siya guys, lumaki pa. Yan guys. Tignan natin yung mga ilang part ng Cagayan River kung saan na siya umapaw. Yun. So okay guys, nandito kami ngayon sa puno ng akasya dito sa amin. So nandito na yung tubig. Yan guys. Nandito na. So sobrang laki na ito ng level ng tubig. Yan na siya guys. So nakakatakot dito guys, itong laki ng tubig na ito kasi for magte 22 years old na ako guys, eh ngayon ko lang ang daming nagdakkel nga kayo na eh. Nagdakkel nga kayo. May malaking kahoy guys.
Yun na siya guys, oh. Okay guys. So, sinabi ko na nga kanina itong Cagayan River, itong laki na ito, eh, ito na yung pinaka mataas na level ng Cagayan River. So, kasi noon guys, itong Cagayan River eh abot lang hanggang diyan. Dito guys, diyan lang. Pero ngayon umabot siya doon. So, maganda guys dahil merong mga malalaking puno dito. Laki ang akasya na yan guys, na siyang pumoprotekta doon sa tubig. Kasi sobrang lakas ng agos ng tubig guys. So, dito sa amin yun guys, kasi medyo mataas dito sa amin. Medyo maraming mga puno. Pero dun sa kabila guys, kasi dito sa kabila, bale Santo Niño, Cagayan Valley na dito, Cagayan, Santo Niño. So doon, dun sa kabila, dun na yung Gattaran, Lapogan Gattaran. So bale guys, may part dito sa may Gattaran na inabot na ng baha, lubog na doon kasi medyo mas mababa sila doon guys. So dito sa amin eh mas mataas. Ayan guys. So nandito na yung ano guys, yung tubig. Sobrang taas niya talaga guys. Ganito siya kataas. Sobrang taas. Yan guys, umabot na siya dito. Kaninang umaga, itong tubig na ito wala pa dito guys. Papakita ko sa inyo guys kung gaano kalaki yung sinasabi kong akasya. So ito yung ano niya, yung katawan ng akasya. Ito guys. Kung makikita nyo guys itong akasya na to guys, siya yung palaging sumusuporta sa amin dito kapag may ganitong pagbaha ng malaking pagbaha. Kasi makikita natin guys, nandyan na yung tubig. Nandyan na siya. Yan guys. Nandito ako ngayon guys sa sementeryo. So makikita natin guys, itong sementeryo namin okay naman, pero kapag tignan natin dito sa kabila, gusto lang ilog na dito guys.
Yan guys. Ganyan kataas ang baha dito sa amin guys. So sementeryo dito. Dito naman yung baha. Yan guys. So makikita natin guys. Ito. Yan guys. Ito yung high school, yung Bariungan War National High School. So okay guys, pupuntahan natin yan guys. Kaya tara, punta tayo doon. Ipapakita ko sa inyo guys kung gaano na kabaha doon sa aming Bariungan National High School guys. Kaya tara, tara. Tayo na guys. Okay guys, nandito na kami ngayon sa Bariungan National High School. So makikita naman natin guys, oh. Umapaw na dito guys. So ito guys, mga classroom ng mga dito guys. Ito, classroom ng mga ito, oh. Classroom, tapos tubig na dyan. Sobrang nakakaano itong bagyo na ito.
Ang ganda ng spot.
Yan guys. Doon na yung tubig, nandun yung mga kubo-kubo dito sa school. Nandyan na yung classroom.
Nakalais.
So papunta kami doon sa taas. Tignan natin yung aerial view.
Apay, balbalsa kayo nante? Damdamang ijay.
Uy. Ay, baka kasta.
Yan guys, gumagamit na sila ng balsa para pumunta dun sa kabila kasi malakas na ay mataas na talaga yung tubig dito guys. Inaabot na yung mga bahay-bahay. Yan guys. Tignan natin.
Ganon.
Naman si Karayan ah. So yan na sila guys.
Patok tayo.
Ganyan sila tatawid. Kasi sa bahay, dun sa bahay nila eh puno na ng ano, ng tubig, inabot na ng tubig. Yan guys.
Balay daw ka dito na.
Okay guys, nandito ako ngayon sa ano, dito sa may tapat ng bahay namin. So ito po yung pinaka-gate namin dito na papunta dun sa dito sa Cagayan River. So kanina mga alas 6, itong tubig eh wala pa dito. So ngayon guys eh nandito na siya. Umabot na siya dito. So ito na talaga guys yung pinakamalaking record kumbaga dito sa paglaki ng level ng tubig dito sa Cagayan River guys. Kasi noon guys eh itong tubig eh hanggang dyan lang, dyan sa may dito sa may puno na ito. So ngayon guys, ang laki yung pinagbago, hanggang dito na guys oh. So bale yan guys, yun yung mga bahay ng mga baboy namin guys ito. Ito guys. Maliit na lamang guys, eh, maaabot na yan. Pero sana wag nang lumaki guys. So yan guys, nandito na yung tubig. Malapit na dito. Yan guys. So dito lang yung bahay namin guys. Yan lang yung mga kabahayan namin guys oh. So wag ko nang habaan itong vlog na ito guys. So hanggang dito na lang kasi palobat na ditong cellphone ko. Walang kuryente dito. So keep safe tayong lahat guys. Malalampasan natin itong pagsubok na ito guys. So yan lamang guys, ang iyong lingkod, RCM. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Please like, share, and subscribe. And please hit the notification bell button para lagi tayong updated sa ating mga bagong videos. So yun lamang guys. Bye-bye!